Dahil sa kanyang matagal na pananalangin para sa pagbabalik loob ng kanyang anak na si San Agustin, na sa kabila ng pagiging matalino ay naligaw ng landas sa kanyang kabataan. Sa pamamagitan ng kanyang walang sawang pagdarasal at pag-aalay ng kanyang mga sakripisyo, natulungan niyang magbalik loob si Agustin sa pananampalataya at siya'y naging isa sa mga dakilang santo ay Birhen ng Kapayapaan at Mabuting Paglalakbay. Si Maria, ang ina ng pag-asa.
Isang ganon, papunta doon.
Nanin
Pang summer. Dali mo na rito. Bata muna. Sabi niya, dapat
Si Saint Paul the Great ay tinatawag ding the Great dahil sa kanyang makapangyarihang pamumuno bilang Santo Papa mula 1978 hanggang 2005. Kilala siya sa kanyang malasakit sa kabataan.
Lakad ka lang. Tayo ka lang dyan. Tayo, dito, dito, harap ka dito, dito, harap ka, harap ka, Cheo. Dito ka tingin, dito.
Ay isang batang martir sa Roma na nagdala ng Eukaristiya sa mga preso. Pinatay siya ng mga hindi naniniwala sa Eukaristiya habang pinoprotektahan ang banal na sakramento.
Ayun, dapat sa
Si San Francisco ng Assisi, tinalikuran niya ang kanyang kayamanan.
Simple lang. Ayun ni akin, yung pinagsasanto.
Si San Lorenzo Ruiz ang unang Pilipino ng Fatima. Ang mahal na Birhen ng Fatima ay nagpakita siya sa tatlong batang pastol sa Portugal. Humiling ng panalangin para sa kapayapaan at pagbabalik loob sa Diyos. Ang kapistahan ng mahal na Birhen ng Fatima ay ipinagdiriwang. Si San Pedro Calungsod mula sa Pilipinas. Naging misyonaryo siya sa Guam kung saan Si Santa Ursula, isang Si Santa Rosa de Lima, siya ay miyembro ng Order ng St. Dominic sa Lima, Peru. Si Santa Agata ng Sicily ay isang martir na Kristiyanong na nakilala sa kanyang katatagan ng pananampalataya. Kahit sa harap ng matinding pag-uusig, tumanggi siyang talikuran. Namatay siya bilang matapat na tagasunod. Ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena ay pinagdiriwang tuwing ika-22 ng Hulyo. Si Santa Maria Magdalena ay patrona ng mga nagbabagong buhay. San Jose. Si San Jose ay karpintero at ama ni Jesus. Nagpakita siya ng sakripisyo at kabutihan sa pagpapalaki sa Diyos, Anak. Namatay siyang tahimik at masigasig sa kanyang tungkulin ng Avila. Si Santa Teresa ng Avila tumanggap ng malalaking sakripisyo sa kanyang buhay. Nagturo siya ng pagtitiis at pananampalataya sa gitna ng mga pagsubok. Ang kapistahan ni Santa Teresa ng Avila.